Nandun yung iyak, bro.
Diyan bro. Boses ng bata bro. Boses ng bata.
Wala, bakit parang dalawa?
Palipad-lipad bro.
Nandito.
Mga kadalo. Boses mga kadalo. Umiiyak.
Nandun din, nandun.
Bantay bro.
Yan, yan. Humina na yung iyak. Ayan mga ka-explore, magandang gabi po.
Lugar na to mga kadol.
DUKYO the Explorer naman po.
At ayun mga kadol, balikan po natin yung kubo na may bata na umiyak mga kadol.
So ngayong gabi na ito ay babalikan namin yung maliit na kubo na may sanggol na umiiyak. So babalikan natin kung kasi merong nakapag-comment dun sa upload natin na sabuyan daw ng asin.
So, balikan po natin ngayon. Sana po ay matulog ulit tayo. So sana po mga kadol ay
So yun insakto yung gagawin natin ngayong gabi. Babalik tayo dun para sabuyan ng asin kung anong mangyayari.
sa lahat po ng nanonood ng video ko, salamat po sa kanyang
So kasama ko pa rin si Mang Kiting. At sa lahat ng nakapanood ng aking video, no, sana ipanoorin nyo rin po si Mang Kiting para sa tumaas din yung views niya.
sana po ay po at nag-like, share, and comment. Share mga kadol. So huwag muna po tayo mag-shoutout mga kadol.
So kaming dalawa.
Salamat po, salamat po mga kadol.
So yun mga ka-explore.
Lalo po sa mga subscribers ko na. Thank you po sa lahat.
Maraming salamat po sa palaging panonood at hindi pag-skip ng ads.
So, salamat po sa mga kadol.
So ngayon papunta na kami doon sa ibabaw na kung saan yung maliit na kubo na may sanggol na umiiyak.
Tara mga kadol, samahan kami dito
So tara.
Dito tayo dumaan bro.
Tara.
Ito mga kadol. Yan.
Sige, ano tayo yan eh?
Dito tayo bro.
Diyan tayo dadaan.
Ako yato muna bro.
Sige.
Ako may isog.
So ikaw yung mauna bro kasi ikaw yung pinakamatapang sa atin.
Ako ang kina. Kaya isog. Ayan mga kadol, ako lagi pong nauna dahil po ay ako po ang matapang dito.
Oh, siyempre.
Siyempre. <laughs> May nagtanong bakit daw si Sarge hindi po naka-vlog na. Hindi po namin nakasama si Sarge po mga kadol ay nandun sa bahay, busy po.
So si Sarge nandun sa bahay. So <laughs> nagkita kami kanina.
Busy. Ano?
So ayaw niya sumama. Siguro dahil pagod sa trabaho niya kasi may trabaho na talaga si Sarge.
Napapagod po. Dahil po ay sobrang bigat po yung trabaho po niya mga kadol. So sa akin po mga kadol, kaya sobrang pong bigat po yung trabaho ko.
So nagpipintura siya ng bahay. So tayo, ako may trabaho din ako pero pinili ko pa rin mag-vlog, no.
Yung trabaho ko ay dito lang po magforma at magawa ng palaka.
Dahil may mga bayarin tayo, so kailangan natin magtrabaho talaga.
Nagpuputol pa ako ng bamboo or kawayan mga kadol. Sobrang ano talaga yung ano yung katawan ko. Sobrang pagod na po talaga. Pero ano pa rin tayo, explore pa rin tayo dito.
Yan mga ka-explore, no?
Dito tayo ng explore.
Kung napapansin nyo palagi akong hindi talaga nagsha-shoutout. So ngayon babawi ako. Mag-comment po kayo sa upload ko. Promise po yan.
Sa lahat ng gusto magpa-shoutout, comment lang kayo.
I-shoutout ko kayo next upload. So maraming salamat po talaga sa comment na po.
Kasi po yung shoutout ko ay paulit-ulit lang po no.
Kaliwa na naman tayo, liko sa kaliwa.
Kaliwa na naman tayo.
So yan, dito na naman kami sa sanga na, sa daan na letter Y. Dito liko kami, hindi kami tutuloy dyan. Daan pa rin yan, pero dito kami. Doon kami galing, dito kami akyat.
Tingnan mabuti yung nilalakaran bro. Yung ahas. Yan yung dapat alerto tayo sa mga ganyan.
Yung last punta natin doon sa may kubo ba?
Delikado yan. Bakit bro?
Ang daming may nakakita doon na ano, malaking aswang doon sa taas ng punong kahoy.
May nakakita doon?
May nakakita.
Wala ako napansin bro. May nakita sila daw.
Kaya may nakita bro.
May nag-comment.
May nag-comment talaga bro.
Ayan.
Parang lima yata.
Yung naririnig ko kasi mga ano ng pakpak
Mga lima yata yung nag-comment doon.
at mga kaluskos ng dahon, huni ng mga ibon.
10 comment po.
So yan, paakyat pa rin.
Sobrang sukal po talaga mga kaidol. <clears throat>
No, medyo malakas yung ingay ng ilog dahil umuulan po kanina. Ito yung mahirap dito sa bundok kapag umuulan. Balanghoy.
Grabe, sobrang ano bro, sobrang hirap pala bro.
Oh.
Kapag umakyat ka sa bundok, napagod yung katawan mo.
Yan.
Grabe. So yun.
Wala tayong choice bro kundi magtrabaho.
Sikap tayo dito bro. Uy.
Yan, may wakwak na naman.
Ano yun bro? Wakwak bro.
Wakwak. Wakwak yung boses eh, kaya wakwak. Yan no, marami talagang boses dito sa kagubatan mga ka-explore. Kahit ano na lang naririnig dito.
Andyan pa rin ang ibon.
Malayo pa ba tayo bro?
Malayo pa. So wala tayong makikita mga kaidol na bituon. Kaya nandito tayo sa ilalim ng kakahuyan.
Ano yun bro?
Ano ba? Iwan bro, ano yun?
May nahulog kasi galing sa babaw. Punta doon mga ka-explore. Ano kaya yun?
Iba.
Ha?
Iba yung tinitingnan ko ba?
Parang kakaiba yung kahoy.
Talaga?
Yung makapot na.
Bakit? Ano napapansin mo sa kahoy bro?
Parang may nakatingin sa atin dyan.
Hala. May nakikita ka?
May pansin na ako dyan.
May nakikita daw si Mang Kiting.
Sumisilip lang ba saglit tapos sige po, salamat. Wala.
Tingnan natin yung likuran. Baka so pawis na pawis na ako mga ka-explore. So may nag-comment bro na napapansin ko sa inyong dalawa, Dukyo. Ikaw pawis na pawis pero si Mang Kiting parang wala lang. Wala lang daw ka bro. Pinapawisan ka hindi?
Hindi bro.
Hindi.
Yung sa ano lang sa tiyan, ayun, malapit na lumabas yung singot ko.
Wala. So si Mang Kiting kasi sanay kasi si Mang Kiting sa akyatan dito sa bundok, kaya sa akin parang ano na. Ano ba yan dyan bro?
Nabigat yung ano ko, yung mga pinasan ko, anong tawag yan bro, Tagalog bro? Hindi, yung dinadala ko ba?
Pinasaan? Mabigat yung dinadala mo.
Hindi.
Baka malaki yan.
Yung trabaho ko ba?
Ah, yung trabaho mo.
Sobrang bigat yung dinadala ko.
Ganun pala.
Hindi yung sa baba. Grabe ka naman bro.
Tara, malapit. Malayo pa ba tayo?
Malapit na bro. Malapit na.
Malapit na? So, ayan ano, malapit na daw kami sa maliit na kubo na yung may batang o sanggol na umiiyak. Talagang ano, tinitingnan ko sa likuran. Grabe katakot naman tong lugar na to. Napakasukal.
Yun.
Ano yun?
Yung gabay sa mga
Ha?
aswang.
Ano? Puro kahoy sa ibabaw.
So, parang lumusot ng ano ko bro, galamay.
Ha? Uy. Nako, pareho pala tayo ng sinilas bro. Lumusot na rin yung paa. Ayan o. Pawis na pawis na ako bro. Iwan, ano ba to? Bakit pawis na pawis ako? Baka natatakot na ako nito ah. Uy.
So yun mga kadol. Malapit na tayo pero marami na tayo narinig. Ano kaya dito? Hindi kaya? Oh?
Uy.
Meron.
Ano yun bro? May boses kami naririnig oh.
Yun aswang. Yun.
Ayan oh.
Hindi yun.
Napapansin mo?
Pansin ko.
May boses talaga, no?
May boses.
So wala tayong magagawa dyan sa boses na yan kung magpapadala tayo dyan. So patuloy tayo.
Sobrang init yung flashlight natin.
Oh, ha? Uy, ano yun?
Sa taas po.
Hala. Bro, parang bilog ba yata yung buwan, bro?
Oh, bilog.
May buwan talaga, oh. Ayan, oh. Hindi lang makita masyado dahil sa puno ng kahoy. Natatabunan ng dahon.
So, nandito tayo po. Huwag tayo masyado maingay. Para madinig nila ba?
Oh, uy.
Ganyan.
Hala.
Wala natin.
Ano yun? Ano yun, bro?
Okay.
Ha?
Parang dito sa may kubo. Dito sa may kubo.
Ayan yung buwan, mga ka-explore, oh. Ano sa to? Ano yun? Malayo pa ba tayo, bro?
Nandito na.
Ha?
Dito na.
Dito na tayo? Dami na nagpaparamdam sa paligid, mga ka-explore. Nagpapawisan na ako. Ayan o, basang-basa. Ay, andito na pala tayo. So nandito na kami sa kubo, kaya pala. Ayan, mga ka-explore.
May aso pa dito, bro?
Di ba wala naman tayong ibang bahay na nakita dito? Bakit may mga aso? May mga aso, mga ka-explore.
Baka may nakita sila dito bro sa kubo na ito.
Ayun, nandito na kami mga ka-explore. Ayan yung kubo mga ka-explore. Ayan. Alam niyo mga ka-explore, no, yung sabi-sabi ng matatanda dati. Kapag yung aso tumatahol o umaalulong, ay, ha?
Bro, umuusok ka bro. Umuusok ka oh.
Umuusok yung katawan ko?
Oo.
Nakita mo, umuusok ba?
Umuusok talaga.
Bakit kaya ako umuusok?
Ano?
Umuusok ba?
Parang mayroong ano dyan nakadikit sa'yo.
Pag umaalulong yung aso bro, may nakikita yung mga elemento.
Kaya nga,
Ganun yung sabi ng mga matatanda dati.
parang nandyan na, malapit lang sa'yo kasi oh, tumitindig yung balahibo ko. Kasi hindi siya makano sa'yo, kaya umuusok siya.
Sige, sige.
Yeah, you know?
Lapitan natin yung kubo bro, baka marinig natin ulit yung boses.
Ay, wakwak.
May wakwak? May wakwak? May wakwak? Saan?
Ano? Yung boses, tingnan mo. Yan. Medyo malayo.
Malayo?
You know?
Ayun.
Nandun banda.
Medyo malayo siya. Malayo yung boses ng wakwak na narinig namin. Mahina kasi siya. Ayun o.
Yeah, bro, lapitan.
Ang problema niyan bro, nung sabi-sabi na matatanda dati, kapag mahina yung boses, ibig sabihin nasa malapit.
Oh. Malapit.
Pero kapag malakas yung boses, ibig sabihin nasa malayo.
Malayo.
Pero ngayon yun bro, mahina siya. Nako, ba, ako ano ba yan? Baka nandito yan bro.
Oo.
Sige, sige. Ilapitan natin yung kubo.
Lapitan ko.
Mukhang wala kami narinig na iyak ngayon. Baka wala na dito yung umiiyak dyan bro. Madulas pa ako.
Tabi-tabi po. Bro, parang may tunog dito bro.
Ha?
May tunog. May mga apak.
Ay, apak ng paa? Malalaking paa ba?
Hindi, maliit.
Nandyan?
<clears throat>
Tignan ko nga.
Yan, mga maliit oh.
Ito, apak ng paa.
Ang ganito. Ano?
Ay, ayan.
Bro, tumitindig yung balahibo ko bro. Parang ang lamig.
Ayun. Oh, ayun. Nandito na kami. Pero hindi namin narinig yung iyak ng bata.
Bro, kakaiba talaga bro. Ang lamig bro.
Kanino kaya? Duyan ito bro, no? Ito ba?
Kaya nga.
Ayan mga ka-explore, duyan siya. Pwede ba itong gamitin bro?
Hmm?
Pero wag natin itong kunin, hindi naman to sa atin.
So yun mga kadol, no? Wala na pong umiiyak dito.
Diyan sa ilalim ng bahay bro.
Yan, medyo malapit na po yung aswang. Ano?
Nandyan kasi sa ilalim yung umiiyak.
Diyan ba bro?
Parang dito eh.
Malapit na yung aswang bro.
Malapit na yung aswang.
Hmm? Ano?
So bro,
Bakit pa?
kakaiba na yung nararamdaman ko bro.
Bakit iba yung ramdaman ko?
Wala bro.
Hala!
Nandun yung iyak bro.
Hala! Diyan bro! Buwis ng bata bro! Buwis ng bata!
Wala, bakit parang dalawa?
Palipat-lipat bro!
Nandito.
Hala! Yung mga kadol! Yung boses mga kadol! Umiiyak! Umiiyak!
Nandun din, nandun.
Bantay bro! Tumitindig yung live.
Atras tayo konti bro. Atras tayo konti.
Ano? Grabe bro, umiiyak bro. Bro, ano yung tiyanak bro? Tiyanak bro. Yung patay yung itlog natin bro.
Yan mga ka-explore. Ayan, umiiyak na sila.
Yung mga kadol, nadinig niyo? Yung mga iyak. Yan o, dinidinig ay yung...
Uy bro, nakalimutan natin.
Hala!
Yung asin, ilabas mo asin.
Asin, nandito yung asin.
Asin. Ilabas mo asin.
Hala bro, hala bro. Hala, grabe ang iyak bro.
Akin yung ano, may flashlight mo. Ikaw na mag ano. Uy, uy.
Bro.
Parang di ka mahirapan. Akin yung flashlight.
Ayun o, tumitindig yung live ko mga kadol. Sabi, ano?
Dalawang flashlight yung hawakan ko. Di, tirahin mo bro.
Asan lapit? Parang palipat-lipat bro. Parang dalawa.
Sabuyan mo dun konti dun sa naunang ano niya. Naunang tinig niya.
Doon, doon, doon. Teka bro ha. Yung mga kadol. May asin tayo. Tayo bro.
Doon, doon. Sige. Lo.
Lah. Lah bro.
Grabing iyak niya. Oh.
Parang nasaktan sa asin bro.
Nasasaktan siya.
Ulit, ulitin, ulitin. Ito.
La.
Lah. Parang nagalit siya bro.
Yung isa bro. Parang nagagalit din yung isa dito. Yan. Ayan na.
Lah bro. Nagagalit talaga bro.
Yan.
Lah.
Ayan yung wakwak, ay yung kikik.
Ang dami nila dito. Yun. Bro, paunti-unti po nawala bro. Palayo-palayo bro yung boses. Yung iyak. Yun, palayo-palayo bro.
So humihina yung iyak niya, parang nasa malayo na sila.
So mga kadol, nasaktan po sa asin yung sinabuyan ko lang asin.
Wala na doon, oh. Wala na din dito.
At paunti-unti po silang lumalayo. So, hindi po talaga ito multo ng bata mga kadol. Tiyanak pala dito bro, mga kadol. Pero isa sa sanggol bro, no? Tapos namamatay bro, no?
Sanggol yung iyak niya. Iwan ko kung ano yung history dyan. Yung tiyanak-tiyanak na yan. Di ko alam kung ano ang istorya niyan. Pero may boses tayo naririnig kasi.
Bro, wala na bro.
So yun, nawala na siya.
Wala na.
Effective talaga yung asin bro, no?
Oo, effective talaga bro. Wala na bro.
Uy!
Uy, wala, ano yun? Wala.
Bro! Bro!
Oh bro.
Umiyak na naman bro.
Ha?
Dito, dito pa. Dito, dito banda. Sa ilalim, sa ilalim. Mukhang dalawa na sila. Yan, sige. Yan, yan. Humihina na yung iyak. Anuhan mo pa konti.
Oh my God.
Panglas, panglas. Yan. Ayan. Wala na. Ayan, wala na bro.
Wala na. Oh my God mga kadol. Biglang bumalik. Tapos sinabuyan naman ulit.
Ayan na. Wala na siya. Hawakan mo yung, itago mo yung asin. Parang nawala na. Flashlight. Ayan mga ka-explore, no? Antayin lang natin saglit bro kung mayroon pa ba talaga. Kung wala na talaga tayo makikita, alis na tayo.
Wala na tayo madinig. Alis na tayo.
Alis tayo.
Pag bumalik po. Grabe mga kadol. Natatakot tayo sa isang kubo na ito. Yan, parang wala na silang, parang hindi na sila bumabalik.
Ayun mga ka-explore, no? Ayun mga ka-explore. Wala na yung iyak. Wala na kaming naririnig. Bro, effective talaga yung asin bro, no?
Nga.
Ano yun? So may wakwak sa likuran. Nawala na yung iyak ng sanggol pero wakwak nandyan pa rin. So maraming maraming salamat po sa nag-comment no, na masabuyan ng asin. So ginamit namin ngayon. So epektibo bro, salamat. At ano, nawala oh, nawala na.
So yun mga kadol. So nawala na po yung iyak. Kasi sinabuyan po namin ng asin. Lah.
Lumakas yung hangin bro.
Grabe.
Oh yun oh.
Yun mga kadol, lumakas mga kadol.
Grabe yung hangin oh. La.
Oh my God.
Uy. La. Bro, parang sumama yung panahon, bro.
Kaya
Oh, oh. La. Biglang sumama yung... La, lumakas yung hangin, bro.
My God.
Ano ba to? Lumakas yung hangin. Oh. Nangalaglag na yung dahon ng puno.
Nagagalit sila, bro. Nagagalit sila, mga kadol.
Uy.
La, la, la. La.
Ayun, lumakas na yung hangin. Yun, oh. Mga ka-explore, oh, lumakas yung hangin talaga. Bro, ano to, bro? Alis na tayo, bro.
Tara, alis tayo.
Tara, tara. Uy. Uy.